Mga mare, ang dami nating hinarvest na saging. Saba, aray ko. May saba, ayan. Oh, yan oh. Tinatawid na ng kapatid ko yung saging. Ayan. Smile naman yan, bro! Ito pa mga mare, oh. Saging. Saba. Saba to ba pa, ano? Ito naman.
Magaan lang yan pa.
Ito, yung saging na may buto. Ang dami. Ayan.
Natatawa ko kay Angko.
Hinarvest ng aking tatay. Mga mare.
Buhatin niya yata o hindi.
Kita niyo naman. Ayan. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano kinuha ni tatay yung saging na yarn. Sige lang. Sige lang. <laughs> Akyat tayo mga mare. Medyo matarik-tarik ko. Ayun mga mare. Ang dami palang saging dito. Ayan oh, ang dami pa mga mare. Kita niyo ba? Ayan oh. Ang dami. Asan? Ano ba? Ayan.
Ito, kukunin natin to, ito.
Ayan. Ang kukunin na saan? Ayan. Pwede na ba yan? Ganyan pala ang pag-harvest ng saging mga mare. Hinahati sa gitna. Mga mare, oh. Tsaka hihilain ng ganun. Ayan. Here we go. May saging ulit. Di ba mga mare? Ang lalaki oh. Tsaka puputol-putulin siya. Diba? Hahatiin sa gitna, yan pa yung puno ng saging na yan. Para tumubo ulit.
Hindi, hindi, tubo na.
Hindi na tutubo yan.
Pag ano, suwi na puno.
Ah, susuwi na siya. Ayan mga mare. Ganun pala ang pag-harvest ng mga saging, ng mga saba. Kala ko pinuputol lang sa pinakabunga. Hindi pala. Kailangan pala hatiin siya sa ano, putulin. Para makuha yung bunga. Ganun pala siya mga mare, oh. Tumutulo pa yung dagta, oh. Ayan mga mare. Ayan, pinuputol na yung pinakapuno niya. Para magsuwi siya ng panibagong saging doon sa gilid. Yung ano niyan pa, yung saging niyan, di ba ginagawang ubod yan? Yung ubod niyang kinakain?
Yung ano, Hindi pa nakabunga yun.
Yung mga saging na hindi pa nakabunga yon. Ah, okay. Ibig sabihin mga batang saging pa yon. Ayan, oh. Ito yung mga magandang pandingas. Mga gumagamit ng mga panggatong. Ayun ang magandang pandingas para mabilis magsilab yung kanilang panggatong. Yung ano, yung pinya. Yung daganan. Baka lumipat yung itak. Oh, ganun mga mare. Ayan, pataba na yan. Diba pa? Pataba na yan. Ayan mga mare, ang dami pang saging. Pero enough na siguro to kasi masyado na madami. Diba? Masarap yan sa ano, saging kong yelo. Gawing saging kong yelo. Minatamis na saging, kumbaga. Ganun pala, mag-harvest, mga mare. Ayan, meron din tayong bamboo dito. Bamboo tree, diba? Ang lakas makaprobinsya talaga ng lugar na to. Okay na yan. Ang dami nga na na-harvest na saging. Mga mare. Ang ating saging. May saging. Ganun pala mag-harvest ng saging. Here we go. Ayan. Pipitin niya na pababa. Yan. Kaya ba pa? Nakakatakot ang pababa ito. Ay. Una na ito ah. Uy. Kung di makapit ang tsinelas mo, talagang laglag ka dito. Ayan.
안녕하세요. 주민대 주시.
Yan, inaakyat na mga mare.
Yan na lang.
Unti-unti.
Uy, wag mo ko bidyuan. Mm, Pasaway
Ayan.
신내 슈
kang babae ka.
Daming saging.
미야 슈
Ano yun?
Kinukuryan ako nito, oh.
이 슈 네 시.
Habit-bitin natin yung mga saging. Ilay, videoan mo ako na ko.
Oh, yun.